Ayun, good morning mga parekoy. Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Shout out, shout out sa inyong lahat. So, andito na naman tayo muli, nasa kalsada. Bibiyahe na naman tayo ulit kasama si Dilaw. So, dito lalagariin na naman natin yung kalsada na to na puro traffic. <laughs> Pero di kailangan tayo magmadali. Yung iba kasi ang bibilis eh. Ako kasi hanggang 40 to 50, okay na sa akin yung ganun. Ngayon dito mga pare ko, may nakita akong nahulog na sako nasa gitna ng kalsada. So pinulot muna natin tapos itabi. Kasi kung di mo itatabi yan, baka may makadisgrasya sa mga kapwa nating motor riders. Kaya tinabi ko na lang muna. Eh, nag-ano lang ako sa gitna. So tara ulit, let's go!
Ayan mga parekoy, hanggang dito na lang yung biyahe namin ni Yellow ngayon, ni Dilaw. So huwag niyo kakalimutan mga parekoy, bisitahin yung Facebook tsaka YouTube channel. Tsaka pakiclick na rin yung notification bell tsaka subscribe and follow button. Mhadex Motovlog, huwag niyo kakalimutan. So hanggang dito na lang, mag-iingat po tayong lahat. Ride safe mga parekoy. Peace out.